Matapos ilabas ng probinsya ng British Columbia ang report kamakailan para masigurong ligtas ang mga event na gaganapin sa hinaharap, isang Pinoy security expert ang binusisi ang ilan sa mga rekomendasyon ng probinsya sa report na ito.
The thing is kasi yung iba kasing companies that does events, ginagawang parang extra expense ng security.
Napapansin daw ni Jason Asuncion, residente ng Metro Vancouver at may-ari ng A P S o Asuncion Protection Services Event Safety and Security sa Pilipinas, na di gaya sa Metro Manila, minsan ginagawa raw unnecessary expense ang seguridad sa community events sa Canada.
Kailangan maging primary importance ang security kasi without the security and safety ng clients nyo and yung inyong mga artists, total failure ang events. So it should be it should be malaki dapat ang budget ng security sa events.
Ayon sa inilabas na B C Study Commission of the Inquiry into Event Safety kamakailan, matapos ang trahedya sa Lapu-Lapu Street Festival noong Abril, napansin daw ng mga opisyal na under-resourced groups ang kadalasang nakakakita ng mga hamon sa kanilang security costs. Kaya sa report, rekomendasyong grants o pondong pinansyal mula sa gobyerno para sa mga nasabing grupo. Magandang idea raw ito ayon sa security expert.
Things rarely happen, but when they happen, it's gonna like create such a big impact. So uh, like hopefully moving forward, they would uh, put importance on security because in in the Philippines, it's it's on the top of the priority.
Ani Asuncion, maganda rin daw ang inirekomendang pagbuo ng centralized hub para sa emergency planning support ng mga event organizer.
Make sure you have a foolproof security plan and uh, invite everybody involved, like the local police, very important, as aside from the private like contractors, the medical team, the sanitary team. Uh, I mean, everybody should be like involved in uh, like creating a foolproof security plan for your events. Uh, it will be for your advantage too.
Para naman sa mga event organizer na walang sapat na pondo para sa kanilang event security, huwag daw kalimutan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sponsorships na maaring makatulong mapababa ang gastos pagdating dito.
May iba akong event na ang nag-sponsor ng security team, uh, they actually like sponsor it. Kumbaga yung kanilang company logo nasa t-shirt namin, tapos sa likod, security. Uh, that's another way to uh, like mend the cost is to find a sponsor. Not to be like a walking billboard, but maliit na logo and then at least covered yung, yung security cost.
Mahalaga rin aniya ang pagsasaliksik tungkol sa personalidad ng mga event target market para maplano ng sapat ang seguridad.